Ito pala ang isa sa mga dahilan, kung bakit napili ng Eat Bulaga si Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel, bilang isang guest Dabarkads. Bossing Vic Sotto, bakit napareact ng ganito sa isang segment ng Eat Bulaga? Ngayong Lunes nga March 10, ay tila nagulat nga si Bossing Vic Sotto, sa paglabas ni Ryzza Mae, bilang ikalimang member ng Singing Queen sa segment na Peraphy. Lalo na nga, nang ituro ng mga Singing Queen si Ryzza Mae, habang sinasabi nila ang salitang Dyosa, ayon sa lyrics ng kanta. Kaya naman, makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing. Biro pa nga dito ni Paolo, na palabiro daw talaga ang mga Singing Queens, nang ituro ng mga ito si Ryzza sa lyrics na Dyosa. Sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay muling nakasama ng mga Dabarkads sa barangay ang Yakult, kasama si Yakult Man at Yakult Lady. Na kung saan ay nakatanggap din nga ng Yakult ang mga team barangay na nakapila, at ganun din naman ang mga team studio audience. At dahil Lunes ngayon, ay muli naman nang nakasama ng mga Dabarkads si R'Bonney, sa mga segments ng Eat Bulaga, gaya ng segment na Peraphy. Foreignoy the Afam Invasion, na tawang-tawa pa nga sa mga biro ni Dabarkads Paolo at Miles. Na game din naman na nakipagkulitan dito. Hindi nga lang yan, dahil kasama din si RB na nakipagkulitan sa mga Dabarkads sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. At nakisayaw din kasama ang mga Dabarkads. Nakasama din si RB sa segment na Gimme 5 laro ng Barangay Henyo, na nag-qualifying round na nga ngayong Lunes March 10. Bilang tagabigay naman ng sagot sa board. At syempre nakasama din si RB, sa segment naman na The Clones, at nakasama ding nakihula kung sino ang ka-voice ng mga contestants. Pero, tila ito naman nga ang isa sa mga dahilan, kung bakit pinili ng Eat Bulaga si Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel, bilang isang guest Dabarkads sa Eat Bulaga, kapag may kulang na Dabarkads host. Ito nga, ay ang matatandaang sa dami ng nag-request noon sa Eat Bulaga, na muling bumalik si RB o muli nga itong mag-guest sa Eat Bulaga, matapos itong unang mag-guest sa EB, bilang import sa Eat Bulaga Olympics.
Na napag-usapan na rin natin na kahit nga hanggang ngayon, ay may mga ganitong request sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na kahit nga sa atin mismong channel, ay may mga ganito ding mga request. Shoutout na rin sa inyo. Na kung titignan nga, ay tila pinagbigyan ng Eat Bulaga ang mga request na ito ng mga netizens, na muling mag-guest at mag-host sa Eat Bulaga si R'bonney. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, hindi lang naman si R'bonney ang naging guest ng Eat Bulaga noon, lalo na nga sa segment noon na Eat Bulaga Olympics. Gaya nga ni Julia Barretto noon, na naging import din sa Eat Bulaga Olympics, na mga nagustuhan din naman ng mga netizens, at nag-request pa nga noon na maging parte ito ng Eat Bulaga, na napag-usapan na rin natin noon. Isa pa nga sa marami ding mga request na maging Dabarkads din, ay si Kiko Estrada, matapos nga ang nangyaring kilig dahil sa Kimi. Kaya naman, marahil hindi din naman siguro imposible, na soon ay makita din natin sila sa Eat Bulaga bilang mga guest Dabarkads host. Samantala, ngayong Lunes din nga March 10, ay muling pinakita ng Eat Bulaga ang lakas nito, kahit Lunes pa lang. Dito nga, ay makikitang medyo muling dumidikit ang dami ng mga nanunood sa dalawang higanteng noontime show sa bansa, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga at ng Showtime. Na makikita ngang isang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot ng mahigit 96K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikitang may mahigit 94K naman ang dami ng mga nanunood sa Showtime. Na nagpatuloy pa nga dahil matapos umabot ng mahigit 108K ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot naman ng 100K ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Ganun din naman ang umabot ng mahigit 119K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na makikitang may mahigit 107K naman ang dami ng mga nanunood sa Showtime.
Pero, nag-iba nga yan, mahigit isang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, na makikitang may mahigit 121K na ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng EB. Pero, may mahigit 96K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Napatuloy pa ngang dumami pa ang mga nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na umabot na nga ng mahigit 130K views, mahigit 2 oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga. Pero, nanatili na nga sa mahigit 96K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Na ayon nga sa ilang mga comments, ay tingin daw nila ay nagsawa, o hindi na nga ito sinusuportahan ng mga Kapuso viewers. At ganun din naman ang tingin ng mga Dabarkads at mga ka-highlights natin, na nag-comment sa ating mismong channel. Shoutout na rin sa inyo. Na napag-usapan na rin natin. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?